Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang programang Kamalayan po ay napapakinggan sa FEBC Radio TV. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po'y nagpapasalamat sa lahat din ng sumusubaybay gamit naman ng radyo sa 702 DZAS, syempre mga taga-NCR, mga taga-Norte sa 1143 DZMR, sa Visayas gamit po ang DYVS at ang estasyon po sa Koronadal, South Cotabato gamit naman ang DXKI FEBC. Tayo po ay magpapatuloy na sa ating pag-aaral. Pinag-uusapan po natin ang tungkol sa pagpapanatili ng ating tagumpay. Kagaya po ng ating natutunan sa mga nakalipas na pag-aaral, ang pagtatagumpay sa buhay espiritual, hindi ho pag narating natin ay mananatili na tayo doon. Kaya kailangan po ang maintenance. Kaya sa salita rin mismo ni Apostol Pablo ay kanyang sinabi na siya po ay nag-iingat upang sa ganoon ay hindi po siya ma-disqualify bandang huli. Of course, ang tinutukoy po niya dyan ay yung pong sa gantimpala na ipagkakaloob ng Panginoon. Ang sabi niya sa 1 Corinthians chapter 9 verse 27, "I discipline my body like an athlete, training it to do what it should. Otherwise, I fear that after preaching to others, I myself might be disqualified." So mapapansin natin ay naroroon ang kanyang pagpupursigi, pag-iingat at pagbibigay katiyakan na kanya pong ginagampanan ang kanyang tungkulin at tinatakbo niya ang takbuhin ng buhay espiritual na merong kaayusan. Kaya nga pagdating naman dun sa pinakahuling sulat o epistle na kanyang kinatha, ay makikita naman natin ang kanyang napakagandang sinaad sa chapter 4 verse 7 ng 2 Timothy. "I have fought the good fight, I have finished the race, I have remained faithful." So pansinin niyo po na naroon ang pagtatagumpay. At yan po ay dahil sa kanyang pagpapatuloy sa labanan sa buhay espiritual. At syempre tayo din, kinakailangan nating bantayan ito. Sa ating nakalipas na pag-aaral ay ating pong nabanggit ang ilan sa mga bagay na dapat nating pag-ingatan sa buhay espiritual. Yamang alam po natin na habang tayo ay nandito sa ating buhay espiritual, dito sa mundo, eh may tendency pa rin po na tayo ay magpabaya, tayo po ay magkaroon ng pagkukulang sa pananampalataya, o kaya naman ay magkasala. Kaya sa Hebreo, ating nakita ang limang bagay na dapat babantayan. Limang bagay. Number one is drifting from the Word. Yan po ay resulta ng negligence. No? Kagaya po ng ating paulit-ulit na binigyang diin sa mga nakalipas na pag-aaral, pag tayo po ay nagpabaya sa buhay espiritual, eh wag niyo pong isipin na kung nasaan kayo sa kalagayan ninyo, mananatili kayo doon. Kasi pag tayo po'y nagpabaya, sigurado yan, magde-deteriorate po tayo. Kaya nga merong babala eh. Hindi ba yung konsepto ng drifting, yan po ay inaanod tayo papalayo, parang isang bola na pag nilagay mo sa dagat at pinabayaan mo, mamaya nandun na yan sa malayo. Bakit? Kasi may agos eh. Ganyan din sa ating buhay, no? Sa spiritual life. Hindi pa pwedeng pabayaan at aasahan nating mananatili tayo sa kaparehas na level ng ating spiritual condition. So one is drifting from the Word. Yung pangalawang bagay na dapat nating pagbantayan is doubting the Word. In fact, sa Old Testament, all the way to the New Testament, ito po yung isa sa mga, I would say, parati nating makikita na hadlang sa pag-usad ng mga mananampalataya. Halimbawa po sa Old Testament, alam natin na marami sa mga Israelita ay pinahintulutan ng Panginoon na magkamatayan doon sa wilderness at hindi makapasok sa Promised Land. Bakit? Because they were the ones who doubted the Word of God. At ang tanging pinapasok lamang ay yung mga taong may talagang pagtitiwala sa ating Panginoon. So malaking challenge po yan. Paminsan sa atin din, ano, yung bang alam natin yung tama, alam natin kalooban ng Diyos, pero ayaw nating humakbang because somehow we doubt the Word of God. So, ewan ko po sa inyo kung ito ba'y isa sa mga balakid sa inyong paglago sa buhay espiritual. Pero pag nariyan po ang doubt na yan, ang ating pag-usad ay apektado rin. So you have drifting from the Word, doubting the Word, and then dullness toward the Word. Ito naman po yung kawalan natin ng sigla pagdating po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Alam mo, ito isang bagay na dapat nating pag-ingatan. Kasi paminsan po, Inaakala natin na dahil meron tayong paglilingkod, hindi naman tayo nagpapabaya sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, nandoon ang pag-iisip o pag-aakala na dahil nagagawa naman natin lahat ng ito, eh marahil okay po tayo. Pero ang katotohanan, mga kapatid, ay ito. Ang totoo po, hindi lang po kung nagagawa o hindi yung ating mga kung tawagin ay spiritual disciplines. Ang tanong ay, kumusta yung attitude natin sa paggawa nito? Di ho ba? Tiningnan po natin yung sinabi sa Revelation chapter 2 verse 4. Isang iglesia na in-evaluate ng Panginoon at kasama po ito sa seven churches sa Revelations. At nakita po natin mula dito sa talata na ito na nandoon ang kanilang pagpupunyagi, ang kanilang pagsisikap. Pero pagdating sa verse 4 ay merong naging problema. Eh. Sabi nga rito sa Revelation 2, 2-4, "I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you don't tolerate evil people. You have examined the claims of those who say they are apostles but are not. You have discovered they are liars. You have patiently suffered for me without quitting." So, so far, so good. Napakaganda. Kung titingnan po natin, parang wala tayong masabing hindi maganda sa iglesyang ito dahil nandoon ang paglilingkod, service, nandoon ang sacrifice, at nandoon po yung kanilang steadfastness pagdating po sa mga katuruan. Nananatili silang matatag at nagpapatuloy sa kabila ng mga hamon na kanilang kinakaharap. Pero pagdating sa verse 4, ang sabi naman ng talata, "But I have this complaint against you." Sa ibang salin, ang ginamit po rito is, "You have forsaken your first love." Pero sa New Living Translation, ito po ang kanyang rendition. Ang sabi ng talata, "But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first." Yung kanilang pagmamahal sa Panginoon at sa isa't isa ay hindi na po katulad ng dati. Alam mo, dalawa lang yan eh, no? Yung either yung pagmamahal sa Diyos o kaya yung pagmamahal natin sa kapwa. E pwede nga rin palang parehas yan ay apektado. At paminsan po tayo nakapagpapatuloy sa paglilingkod na hindi natin napapansin na yung utos ng Panginoon na mahalin ang isa't isa, yung utos ng Panginoon na ating gampanan ay hindi na po natin nagagampanan bunga ng pag-ibig. Yan po ang nangyayari dyan eh. We may read the Word, pero yung ating pagbabasa rito is a form of a habit or a routine or para tayong machine. Sabi nga ng isang author, nagagawa natin yung dapat gawin, pero ang kalooban at damdamin naman natin at saloobin ay wala na po sa ating ginagawa. And that is very dangerous. Kaya nga, napakagandang reminder sa atin po ito. So, be aware of drifting from the Word, doubting the Word, dullness toward the Word. Number 4, despising the Word.
At sang-ayon sa ating natutunan, ito po ay merong kinalaman sa mga pagkakataon na mas pinipili natin ang kasalanan kaysa po doon sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Yan po ang totoo niyan eh. May mga pagkakataon po na ang tingin natin sa Word of God ay parang naglilimita sa ating kaligayahan. No? Yung bang tipong may gusto kang gawin, hindi mo ngayon magawa dahil sa kaisipan na nandoon yung Lord, KJ naman tong salita mo eh. Yan, nagkakaroon ng ganong damdamin. Ngayon, ang dapat sana maging epekto ng Word of God, nire-reveal nito yung ating mga kahinaan, yung ating mga kasalanan, at itinutulak tayo sa pagsisisi. Pero pag ang nangyayari po ay sa halip na pagsisihan natin ang kasalanan, ay doon tayo naiinis sa Word of God, then there is now a problem. So you have despising the Word. And then number 5 is defying the Word, which is basically outright disobedience. Yung bang talagang sinusuway na ang salita ng Diyos dahil hindi mo na ito pinapahalagahan. O sa kabila po ng mga warnings at pagbabawal ng Panginoon ay naroon ang pagsuway. So itong limang bagay na ito ay dapat nating pag-ingatan. Ang totoo po sa ating spiritual life, constant battle yan eh. Kaya nga we have to stay in the wind. Dahil pagka hindi po tayo nagsumikap na manatili doon sa level ng ating spiritual cutting edge, ika nga, ay maaari tayo mag-deteriorate. Now, dagdagan po natin, ano pa yung mga bagay na dapat nating bantayan o sabihin na nating sintomas ng mga bagay na nabanggit natin. No? Ito po kasing limang bagay na ating nabanggit. May mga sintomas yan eh. Paano mo madedetect? Paano mo masasabi, Pastor, kung may problema na ako sa aking spiritual life? What are the symptoms? Ito po ang ilan sa mga sintomas niyan. Una is service without joy. Isa po yan sa palatandaan na meron ng problem sa ating spiritual life if we are serving and we do not experience joy. Now, gusto ko yung sinabi ng author na si Patrick Lencioni. Siya po ay isang Christian author, consultant siya sa ilang mga churches sa ibang bansa at maging sa Pilipinas. At the same time, ang taong ito ay marami po siyang mga sinulat tungkol sa management. At isa po sa kanyang tinalakay sa isang article is all about yung tinatawag nating burnout. Burnout. Ewan ko po kung nararanasan niyo yan, pero maganda yung kanyang explanation about burnout. Sabi niya, burnout has little to do with the amount of work that you do. No, pag sinabi nating burnout, kadalasan daw po, hindi yung dami ng trabaho ang issue. Ang katanungan po ay, nagagalak ka pa ba? May kasiyahan ka pa ba doon sa iyong ginagawa? Because without joy, kahit yung maliit na bagay na ginagawa natin, mabe-burn out tayo eh. Mananawa tayo, mapapagod tayo. Obserbahan mo.
Pag merong pinagawa sa'yo na hindi mo gusto, minsan maiksing panahon pa lang, pagod ka na eh. Ayaw mo na. O kaya ika nga'y nag-aaklas na ang kalooban mo. Pero pag ang isang bagay gustong-gusto mo, ayaw na ayaw mong mabibitin ka. You really want to spend more time doing it and you commit yourself to that. Obserbahan nyo, no? Sa mga batang nag-aaral, pag hindi nila paborito yung subject o kaya yung teacher, nako, yung isang oras ng lesson dun sa teacher na yon, para bang ang hirap-hirap ng kalooban, ano? Ang bigat-bigat ng kalooban. Pero pagka po interesado ka sa isang bagay, ay naroon ang iyong interest, pananatili, at excited ka. Minsan 2 oras ng nakikinig, nagtuturo, pero engaged na engaged ka pa rin. Bakit po? Because there is joy. You find relevance in that. Yan po yung isang bagay na babantayan natin. If you are serving and you realize wala ng joy, nagrereklamo ka na, masama na loob mo, at marahil sa iba meron pang self-pity, then it's time to evaluate. Sabi nga ng isang author, a fundamental mistake is that we aim to get people into heaven but not heaven into people. <laughs> Gusto natin sila dalhin sa langit, pero dapat habang nasa lupa, nandun na yung langit sa kanilang puso. Ibig sabihin, may kagalakan na sila sa kanilang ginagawa. So that's number one. Isang simptomas po yan. Service without joy. Now question, are you experiencing this? Ikaw ba'y naglilingkod pero walang kagalakan? Now, pangalawa is performance without rest. Nako, napakahalaga nito. Take note, ang ginamit nating word is performance. Ano ho? Ang totoo po niyan, ang pahinga ay kailangan natin. Even God, no, exemplified this when He rested on the seventh day at maging sa Ten Commandments, yung Sabbath, no, yung concept ng rest is given to us. At yung rest na yon is not just necessarily stopping from work, but stopping to evaluate, to appreciate, and to just take in what is going on. Di ba? Yung bang makapagpapasalamat ka pa sa meron ka. Parang paminsan sa trabaho, ano, ito'y palagi kong sinasabi pag ako po'y naimbitahan sa mga kumpanya. Pagka ikaw ay matagal na sa trabaho, yung trabaho na pinasukan mo, na dati pinagpapasalamat mo, minsan nirereklamo mo na eh. Ano ba yan? May pasok na naman. Di ba? Ano ba yan? Ako na naman. So, nangyayari po, masyado tayong na-overwhelm at hindi tayo nagpo-focus dun sa time to just think about the blessings we have. Paminsan ganyan eh. Halimbawa, meron kang sasakyan, Pag nasira, inis na inis ka, di ba? Pero ang totoo, nung wala ka pang sasakyan, ang sinasabi mo, hindi baling kahit luma, basta meron. O. Eh tapos nung nagkaroon ka nga ng sasakyan, pero paminsan-minsan nasisira, sumasama ang loob mo. Bakit? Now because you don't have enough time to rest. Ibig sabihin push tayo ng push. Wala na tayong time to actually evaluate things, appreciate things, and to just, slow down and enjoy what we have all around us. Kasi paminsan yan talaga nangyayari. Nakakalimutan na nating makita yung kagandahan ng kapaligiran. Ako, from time to time, when I travel, I try to drive slow. No? Bukod sa pag-iingat, may mga times po na gusto ko lang i-enjoy yung scenery, gusto ko lang mag-relax and just look around. Take it all in, no? Ika nga, talagang i-appreciate mo yung mga bagay sa paligid mo, yung lakas mo na nakapagmamaneho ka, the fact that you can travel, ito po yung mga bagay na dapat nating titingnan. So, bantayan natin yan, performance without rest. Ika nga, we need to keep growing through both capital and capacity development. We can give more in proportion to our growth. The more we grow, the more we can give. So sometimes, nawawala po yung ating maibibigay sa iba because we do not grow. Wala na tayong mai-offer sa iba kasi tayo mismo, we do not spend time growing. Kaya ang nangyayari po, wala na rin tayong output kasi yung input natin ay kakaunti. No? Kaya kinakailangan bantayan din natin to. Number 3, third symptom is work without worship. Nako. Sa Bible, very interesting that even work can become a form of worship. Diba? In everything you do, do it for the glory of God. Ibig sabihin, kahit anong ginagawa natin, pwede maging pagsamba. Pero, ito rin ang babantayan nyo. Ang pagsamba rin, pag hindi natin iningatan, it can become work. Worship can become work. Para bang magiging trabaho na lang ang pagsamba pag hindi natin pinag-ingatan at bantayan. Paalala ng isang author, we work for the audience of one. We labor not unto ourselves, but unto God, and God's glory is at the heart of worship. So napakahalaga po nito, mga kapatid, na pag-iingatan natin ang sarili natin, na as we serve, as we work, there should always be the concept of worship. It will give us the best attitude. Hindi ba pag tayo po ay naglilingkod, Isa po sa mga bagay na kailangan nga nating tinitingnan, yung kagalakan. Pag tayo naman po ay sumasamba, eh kinakailangan bantayan din natin ang sarili natin dahil baka mamaya yung worship natin ay nagiging isang form na lamang ng trabaho. So again, ito po ay isang napaka-importanting konsepto na dapat nating patuloy na pangalagaan. Kung tayo po ay naglilingkod, nagtatrabaho, let's do it so that we can glorify the Lord. Pero keep in mind that sometimes when we worship, we should not allow it to be reduced into just a form of work. Huwag natin gawing trabaho. Nung nasa seminary po ako, naalala ko noon, palaging paalala sa amin na when you open your Bible, huwag mo siyang buksan na parang textbook. Kasi pag nasa seminary tayo, syempre, ang Bible po ay inaaral mo more extensively, ano? At paminsan, may danger din naman na parang maging textbook na lamang siya. A book of resource, at hindi na po yan yung talagang inaaral for the sake of getting to know God. So, babala ito, no? So, tatlong bagay po yan, ano, so far. So, we have service without joy, performance without rest, work without worship, and number 4, devotion without discipleship. True devotion is expressed in discipleship to Christ. Otherwise, it is merely the feeling without the doing, lip service without the life to show for it. Yung tunay pong debosyon natin sa Panginoon ay dapat nakikita sa pagpapasakop natin sa discipleship process and calling ng Panginoon. Kasi ito yung paghubog eh. Diyan tayo lumalago eh. Diyan po nakikita yung mga weaknesses, mga kahinaan natin. Diyan po nalalantad yung ating mga failures at saka yung mga saloobing hindi tama. Kaya yung mga tao na umiiwas sa proseso ng discipleship, hindi po na-engage yung malalalim na aspeto ng kanilang buhay, and many times they do not really grow that much. At ang reason po doon, dahil paminsan, pag sinabi nating pag-ibig, yes, nandun yung pagmamahal sa Panginoon, pero ang isang panganib nga nito ay maaaring hindi po na-penetrate ng Word of God yung kaibuturan ng ating puso, na yan po yung mangyayari in the process of discipleship. Even Jesus, if you remember, a huge crowd was following Jesus. Ang sabi po sa Gospels. But Jesus turned around to them and said, "If anyone wants to be my disciple." Obserbahan niyo po na si Jesus ay sinusundan ng maraming tao, pero napansin ni Jesus na marahil ang motibo ng mga taong ito ay hindi tama. So, tiningnan niya ang mga tao at sinabi niya sa mga taong ito, "Ito ang aking hinahanap mula sa inyo."
Nangangahulugan, mga kapatid, that sometimes, yes, we say we love the Lord, pero ang problem po, we do not want to go to the next level ng ating pagmamahal sa Kanya. And let this serve as a warning. And then finally, number 5, ritual without reality. Ritual without reality means that we focus on the outward form and merely go through the motions. Yan. Yung bang nakatuon na lang tayo sa panlabas, paulit-ulit na ginagawa ang mga bagay para sa Panginoon, pero wala yung reality nito sa ating buhay. So again, as we mentioned, no, napaka-importante po na yung ating ginagawa sa Diyos ay hindi lamang behavioral compliance. Ito po ay bunga ng isang pusong tunay na nagmamahal sa ating Panginoon. At yan po ang nais ng Diyos mula sa atin. Kaya bilang mga mananampalataya, ito po ay isang bagay na dapat nating babantayan. Ano po? Sana po ay naging pagpapala sa atin ang mga pinag-aralan natin ito at nawa po'y makatulong upang mapangalagaan natin ang ating buhay espiritual at tayo po ay patuloy sa pagtatagumpay sa Panginoon. Ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.